Yo, what's up mga kalipers? So ayun, nandito na naman tayo, nagbabalik sa ating vlog mga kalipers. So pagkakataong ito mga kalipers, magdadunk na naman tayo mga kalipers, no? So ipapakita ko na naman sa inyo mga kaliper ang mga nagliliperang dunk ko mga kaliper. So yun yung makikita nyo ngayon mga kaliper, no? So bago yun mga kaliper, isang mabilisang subscribe naman sa aking YouTube channel mga kaliper, Jan Leaper Vlogs. Ayan, at huwag kalimutan i-click ang bell button para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko mga kaliper, no? Siyempre, padala na rin sa aking Facebook page mga kaliper. Ayan, Jan Leaper Vlogs. So, at huwag kalimutan i-click ang like, comment, and share mga kaliper kung nagustuhan mo ang video. At Jan Leaper Vlogs 2.0 mga kaliper, padalaw na rin mga kaliper, no? So, ayun. So, ayun mga kaliper, no? Ito na yung dunk mga kaliper. So, warm up, warm up muna tayo mga kaliper bago tayo pupunta doon sa paggagawin nating dunk mga kaliper, no? So ito muna yung ginawa ko mga kaliper para ma-stretch yung legs ko mga kaliper, tsaka yung kamay ko. So ito na mga kaliper, no? Ito na yung unang dunk mga kaliper. So panoorin natin ang slow mo mga kaliper. Napakatindi ng slow mo na ito mga kaliper, no? Dahil very smooth ng slow mo mga kaliper. Makikita din natin talaga dito yung jump ko mga kaliper, no? Dahil napaka slow mo na ito mga kaliper. Ayan mga kaliper, no? So basic dunk lang muna yan mga kaliper, no? So ito yung unang dunk mga kaliper. Basic dunk lang muna mga kaliper. So ayan. So follow mga kaliper. So ayun. So unang nakikita nyo mga kaliper is basic mga kaliper. So ito yung pangalawa mga kaliper. Ayan. Sa lampak na yan mga kaliper, no? So ito is slow mo mga kaliper. So ayan, smooth na naman yung slow mo mga kaliper. Makikita mo talaga yung jump ko dito mga kaliper, no? Dahil napaka slow mo mga kaliper. So ayun, subscribe mga kaliper. So ito na mga kaliper, no? Ang ikatlong dunk mga kaliper na ipapakita ko sa inyo mga kaliper. So panoorin natin mabuti mga kaliper. So ayan, alley-oop dunk mga kaliper. Ito, bang, grabe yung balik ko dyan mga kaliper, no? So kung makikita mo talaga mga kaliper, sky high talaga yung jump ko mga kaliper. Ayan, may bali pa yung bola dyan mga kaliper, no? Ayan, oh. Bago ko iisinlampak sa ring mga kaliper. So makikita naman natin dyan mga kaliper, sky high talaga. So ayun. So ito na yung ikalima na siguro tong dunk mga kaliper. So panoorin pa rin natin mga kaliper. So follow lang mga kaliper at subscribe mga kaliper. So ay no, padalaw din sa aking TikTok mga kaliper. Ayan.
So may mga video din tayo doon mga kaliper, no? So ito pa mga kaliper, pangalawa mga kaliper, panoorin natin. Ayun pa, grabe, ang tindi naman nitong dunk nito mga kaliper, no? Labas na labas talaga yung jump dito mga kaliper. Tingnan. Ayan mga kaliper, slow mo. Labas na labas talaga yung jump ko dito mga kaliper, no? Ayan, makikita naman natin mga kaliper, no? So, ayun mga kaliper, ito pa. Ayan, no? So, ito mga kaliper, punta na tayo sa pang ilan na bang dunk ito mga kaliper. Maraming dunk to mga kaliper, no, na ginawa ko mga kaliper. Ginanahan kasi ako nag-dunk na ito mga kaliper, no? Kaya ito, naparami yung dunk. So, ito mga kaliper, no? Grabe ang balik ko dito mga kaliper. Dalawang kamay na dunk mga kaliper. Ayan, yung bola nasa likod mga kaliper. Tapos yung dalawang pako mga kaliper, baling-balik mga kaliper, no? Ayan, makikita naman natin matinding dunk ito mga kaliper, no? Di mo ito basta-basta magagawa mga kaliper kung hindi mataas ang jump mo dito sa dunk na ito mga kaliper, no? So ayun, punta na tayo sa, hindi ko na alam mga kaliper kung pang ilang dunk na ba ito mga kaliper, no? So ayun, panoorin natin mga kaliper. Ayan, no, grabe, hinugot ko pa sa baba mga kaliper, no, yung bola mga kaliper, no? Dahil mababa yung talbog ng bola mga kaliper, no? Yung bounce ng bola mga kaliper, mababa. Kaya parang hinablot ko siya sa ilalim mga kaliper, no? At ayun, nagawa ko pa rin mga kaliper, na-execute ko pa rin mga kaliper, no? Dahil mataas yung jump natin mga kaliper, kaya naidang pa rin natin mga kaliper, na execute pa rin natin. So kung hindi, ito mga kaliper, no? Ito pa. Bang, grabe yung tumihaya ako dito mga kaliper, no? Kung na-front lang yung camera na ito mga kaliper, kitang-kita talaga ni mga kaliper na tumihaya talaga ako sa pagdunk na ito mga kaliper, no? So dahil nasa gilid yung camera mga kaliper, kaya medyo di natin nakita yung tihaya ko mga kaliper, no? So ayun. So parang Ja Morant dunk mga kaliper. Kasi ito mga kaliper, 360 dunk mga kaliper, dalawang kamay pa. Ayan. Sobrang hirap ng dunk na ito mga kaliper, no? Dahil umikot tayo mga kaliper sa ere, tapos bang, dunk. Kung hindi mo kontrolado yan mga kaliper, di mo yan madadakdak mga kaliper, no? Di yan tatawa sa ring mga kaliper. Kaya dito mga kaliper, mataas na talon at control mga kaliper, no, sa katawan. So ayun. So ito pa mga kaliper, meron pa ito mga kaliper, no? Ito, ito, ito. Ayan, tingnan natin mga kaliper. So ayan. So 360 pa rin mga kaliper, isang kamay mga kaliper. So sa dunk na ito mga kaliper, kailangan natin dito mataas na talon at control mga kaliper. So ayan, no, dapat control tayo sa pag-jump dito mga kaliper, no? So ayan, salampak talaga mga kaliper, no? So practicein lang ang mga dunk na mga kaliper, no? Dahil di mo yan magagawa na isa-isang beses lang mga kaliper, no? Kailangan mong practicein ang dunk na yan dahil mahirap-hirap yan mga kaliper, no? Di basta-basta ang dunk na yan. So ito pa mga kaliper. Bang! Hindi na ito mga kaliper. Tumihaya na talaga ako sa dunk na ito mga kaliper. O, tingnan sa slow mo replay mga kaliper. Ayan, makikita naman mga kaliper. Sa susunod mga kaliper, ilalagay ko yung camera doon sa kabila mga kaliper, para makita talaga yung Tawag dito, tihaya mga kaliper, para makita nyo talaga na nagsasabi ako ng totoo mga kaliper, na tumihaya talaga ako sa pagdunk no. So ito pa mga kaliper. So ayan, dalawang kamay dunk mga kaliper, reverse dunk mga kaliper. Mahirap din to mga kaliper. So ayan, tingnan mabuti. Mahirap ang dunk dahil nakatalikod ka sa ring mga kaliper, no. Nakatalikod tayo dito sa ring. So ayan, napakahirap ng dunk nito. So practice lang mga kaliper, no, para magawa ang dunk nito mga kaliper. Practice lang, practice lang ng practice hanggang sa magawa mo na. So ito pa. Isang kamay na dunk din mga kaliper, gaya nung una. So ngayon isa lang. So ayan mga kaliper, no. Para talaga akong lumilitaw sa hangin dito mga kaliper tuwing ako'y jump mga kaliper, no? Dahil ang gaan ng aking katawan mga kaliper, madadala lang siya ng aking legs mga kaliper, no? At paa. So ayun. So workout lang sa ating jump mga kaliper. So ito pa mga kaliper, one leg jump, one foot jump mga kaliper, no? At isang kamay. So ayan, panoorin. Bam! Poypoy dunk to mga kaliper, no? Ginagaya ko rin kasi si Poypoy Dunk mga kaliper, I mean si Poypoy Active mga kaliper, yung dunk niya na parang lumilitaw sa akin mga kaliper. Mahirap na dunk mga kaliper. So yung akin mga kaliper, hindi talaga 100% na kagaya sa dunk niya mga kaliper. So ito mga kaliper, niyoyo. Niyoyo ko yung bola mga kaliper. Ayan, tingnan mabuti. Ayan, ang tawag ko sa dunk ito mga kaliper is yoyo dunk mga kaliper, no? So hindi siya matatawag na windmill mga kaliper, no? Dahil hindi naman talaga masyadong mataas yung ikot ng bola mga kaliper. So kaya tinawag ko siyang yoyo dunk mga kaliper. So ito ah. Bang. So ito mga kaliper, no? Nilipat ko sa kabilang gilid mga kaliper yung bola. Dinang. Ayan, kita naman mga kaliper sa slow mo. So kumbaga mga kaliper, parang reverse dunk mga kaliper dahil nilipat ko sa kabilang gilid yung bola. So makikita naman natin mga kaliper, no? So ayun, maraming salamat babush. See you sa ating next vlog. Thank you for watching.